Ayun mga kadulas, nagbaha na naman dito mga kadulas, oh. Ayan oh. Ayun, ang lalim ng tubig. Ayan. Hanggang dito mga kadulas, oh. Grabe ang lalim. Ayan. Ayan, mga kadulas. Ang tubig. Hanggang dito sa room namin. Ayan. Dito sa labas at umuulan pa rin. Yung mga motor namin nandun so nakalagay. Ayan, ang lalim mga kadulas. Nagtaob na naman siguro. Abot di pa sulod da, sulod. Oh, ticket. May mo dito tol. Sa loob na nimo kanda. Sa loob. Ya. Ay pa. Yang imong kabinet ha?
Kuha ko na isaw, yari na, no?
Puti. <laughs> Ay, bugtawan mo ba? Mga kadulas, muntikan lang ako na abot ng baha. <laughs> Muntik na yan, oh. Oh. Hanggang dito na yan, ha. Ito na mga kadulas, oh. Dito sa taas kasi na simento na to, eh. Mas lalong tumaas yung tubig ngayon, ah. Yung CR namin abot to. Yun, oh. Patay. Ayan, mga kadulas. 11 pa lang. Umabot na yung tubig kasi ngayon mga kadulas may bagyo. Yun, oh, malapit na maabot yung kan ko. Dalas. Ayan mga kadulas, yung mga gamit namin nandito na sa taas. Ayan, si Jagan. <laughs> Ayan na oh. Nasa taas na lahat mga kadulas kasi yun, oh, lalo lumalalim yung tubig. At yung room natin mga kadulas, oh yan na oh, nandun sa taas na lahat yung mga gamit natin. Yan oh. Yun. Kala ko kanina kasi mga kadulas konti lang. <laughs> Yun pala ang dahon lumalalim. Ayan, yun. Yun na lahat. Ayan, at mga yung kapitbahay natin ay lumilikas na. <laughs> Bye. Lumilikas na oh. <laughs> Mga kadulas, nandito eh, kasi punta tayo din. Tayo din mga mamaya, mga kadulas. Ayan oh. Shout out. <laughs> Tawa na lang natin yung baha na to. <laughs> Putik.
Amo nang jaghan nga ginatawag.
Tawa na lang natin. Jug.
Daghan
Ay, chansang mag pupa.
Tayo ba?
Kung sige na si Chichi kasi ang gawin mo.
Ano ko sa cellphone ko ba?
Basta ito panawag na to sa inyo, boss. <laughs>
Basta lang mo da.
Sige, boss, sige, boss. Salamat din ah.
Ay, gago, cellphone ko.
Ayan na oh.
Taas ba tubig sa ano? Sa glass?
Bakwit mo na, bakwit.
Dali ka murong ka.
<laughs> Bill.
Mapili na mo sa
Oh, pili lang kamo sang rom, tig 20-20 lang ah. 20-20 lang.
Dire kami.
20-20 lang ah.
Ari sa labas kami mamili. Kaon na.
Ayan oh, state. Nabagyo tayo dito mga kadulas. <laughs> Bagyo.
Dito. Dito. Ate, ini na mo.
Yeah, ako. Yung lang, oy.
Ay, ginulat pa ka na nila.
<laughs>
Matumato ako na yung pan lang, oy.
Ayan mga kadulas, update tayo. At ang tubig ay anong oras na? Anong oras na? 2:15 ng madaling araw mga kadulas. At ang tubig ay pa rin. Ayan. Pero bumaba na yung tubig mga kadulas. Ayan yung taas ng tubig kanina mga kadulas. Oh, dito. At ngayon ay hanggang dyan na lang yung tubig. Yan. Wala na. Kasi binuhusan na nila mga kadulas. Ayan o. Update tayo. Kanina ang lalim-lalim. Ngayon ay konti na lang. Konti na lang yung tubig. <laughs> At sa kabila, malinis na yung bahay.
Cleaners ko subong.
<laughs> Cleaners mo nga yan. <laughs> Cleaners mo sa bang. <laughs> Ay, tagal ng tubig. Yan o. Yan, pababa na yung tubig mga kadulas. Pababa na, pababa. Ang lalim mga kadulas. Oh, hanggang dito. Oh, kanina, dito sa baba. Oh. Ang lalim. Kadulas, pababa na yung tubig alas 2 ng madaling araw. Sigurado tayo mga kadulas, hindi tayo makapasok nito. <laughs> Hindi tayo makapasok mga kadulas. Kaya update tayo mamaya kadulas kung wala ng tubig. Good morning mga kadulas, at 7:15 na mga kadulas, update tayo. Atil na baha pa rin dito mga kadulas. Ayun o, hindi pa rin humupa. Hindi pa rin humupa yung tubig. Malalim pa rin. Still time. Ayan mga kadulas, oh, baha pa rin oh. Yung open yung ano. Ayun. Baha pa rin mga kadulas. Kasi walang tigil yung ulan mga kadulas. Ayan. 7:15 na mga kadulas. At yung motor namin nandun na oh. Nandun nakalagay mga kadulas oh. Ayan. Kasi kagabi ang lalim talaga mga kadulas. Buti ngayon ay humupa-hupa na. Pero ganito yung paghupa. Matagal kasi palaging umuulan. Palagi. Diretso-diretso pala, tuloy-tuloy yung ulan. Kaya ganyan lang oh. Ito nyo. Yan oh. Yung ilog dyan. Dyan yung ilog banda eh. Yan. At hanggang dito yung tubig pa rin. Grabe mga kadulas. Grabe yung ulan. Diretso-diretso, tuloy-tuloy. Ayun oh. Tuloy-tuloy yung ulan mga kadulas. Kaya ganito, baha pa rin.
Ulan pa rin na ulan. Buti pa yun sa kanila din mga kadulas sa kabila kasi naabot din sila kagabi. Pero ngayon wala nang tubig. Humupa na kasi. Pero sa amin, mababa kasi to. Ayan o, sobrang baba. <clears throat> Kaya naabot tayo hanggang ngayon hindi pa rin na hupa yung tubig mga kadulas. Ayan. Ayan mga kadulas oh. Ayan naman yung tubig kung saan banda. Hanggang dito yan. Naturo ko na yan kanina. At dito pa naman, ano, kadulas oh, may ganito. Kaya hindi masyado may tubig. May tubig dito. Kung mga ganito sana kataas, okay na sana. Kahit tumaas hanggang dito. Dito. Mga kadulas, dito na lang yung aking vlog. Bye-bye!